Hello, good morning mga kasumpit. Kami po ay way ngayon magsiservice sa mga taong nangangailangan dito sa bayan ng Agoncillo at sa bayan ng San Nicolas.
Si Marga muna.
Muli po ay kami ay hahataw.
Yes!
At siyempre, hindi naman po ako yung magtatrabaho. At yung misis ko kasi hindi pa tayo maaaring sumagasa.
Kahapon hindi ka nag-live ano?
Ayan. At siya rin po ang ating driver.
Wow!
So, sarap buhay muna ngayon si Kasumpit TV. <laughs> Hello. <laughs> Ayan. Binilatan tayo. <laughs> Okay, masaya kami sa aming hanap buhay na mag-asawa. Ayan, so kaya tuloy-tuloy ang aming serbisyo sa mga kaibigan nating nasa laylayan na magbababoy upang matugunan ang kanilang mga pangangailangan.
Dami nga pala natin ruta.
Oh, So, marami tayong ruta.
Wow.
Tayo ang Bilibinwang.
Asan tayo pupunta?
Kay Marang Agnes.
Tapos?
Kay Cecil.
Oo.
Tapos ay kay Maring, kay sa aking boyfriend na Manlando.
Si Lando, yon.
Tapos kay Riket.
Kay Riket, oh, katatawag lang ni Riket. Shout out sa inyong lahat na nangangailangan ng aming serbisyo.
Kay Ana.
Ana, mayroon uling tawag kay Ana. Ay, oh, maglalagay tayo ng Parvo vaccine sa kanyang mga dumalaga.
Yung tumawag sa isa baka.
Yes!
Mayroon pa tayo si servisang baka.
Kay Ray.
Ayan, kay Ray, STL.
Kasi Maring sa Bangin.
Kay Maring, yan. Kaya samahan nyo kami sa aming paghahanap buhay. At lagi naming dalangin, ingatan kami sa bawat saglit. Ingatan kami ni Lord. At kayo ang aming lakas ng loob, mga
Oh my God.
customer kong mga mahal. Ayan, kaya kami, ruruta kami ngayon ay narito sa kahabaan na ng Bilog-Bilog, Coral na Monti. Ikot na po kami dito sa aming unang ruta. Medyo galaw yung ating camera. Ayan. Kaya tuloy-tuloy kami sa aming hanap buhay. So siguro hindi na natin maipapakita yung bawat gagawin natin. Kung sakaling makatapos na lang dahil sa hindi na rin po ako makakapagpunta doon sa babuyan. Kung dito lang ako sa sasakyan, mag-i-stay. Okay. So ito yung ating unang ruta. Sitio Bilog-Bilog, Coral na Munti. Dito naman po kami sa Bangin, Agoncillo. At dito po ay si Mrs. ay magsusumpit ng dumalagang baboy.
Dumaan muna kami dito sa Green Station sa Petron, sa Bangin, upang sa ganon meron kaming panlaban sa haba ng aming ruta para hindi kami maubusan ng gasolina. Okay, tuloy na ulit tayo mga katatak 128 sa ating
Wait tayo, Bilibinwang.
uwi kami sa Bilibinwang. Okay. Traffic dito sa bayan ng Agoncillo. Oh. Ibig sabihin ng ating bayan ng Agoncillo ngayon ay isang masiglang bayan na rin sapagkat ito ay dinadagsa na rin ng ating mga mamimili. So malaki na rin ang pinagbago ng ating bayan ng Agoncillo.
Wow.
Tuloy tayo. Dito na kami sa Sitio Manalaw, kung saan ay dito matatanaw natin yung Taal Volcano.
Sige.
Ayan, yung bundok na yan, yan yung Taal Volcano. So, diretso na tayo ng Bilibinwang. Mga kasumpit, way back na ulit kami galing ng Bilibinwang. Goes to Subic, Ilaya, kay Rekit. Mag-injection tayo doon ng diretso naman po kami sa Adya, Barangay Adya. Magsumpit doon kay Boss Tuto Floor, shout out. Galing na rin po kami kay Ana. Kaya malapit-lapit na kaming makatapos ng aming service ngayong araw. Oh, dito na kami sa Barangay Adya, kung saan ay kami magsusumpit kay Boss Floor. So siya na ngayon ang nag-area muna doon at siya ang tumutok sa piggery ni Boss Floor. So dito sa lugar na ito. Kaya pagkatapos dito, kami naman po siguro ay kakain sapagkat kami ay napagod na rin at nagutom na rin kami sa aming pagrorota.
Yes!
Yan, mga kasumpit, inabot kami ng gutom sa aming pagtatrabaho. So dito kami tumigil sa isang lugar. Hindi na kami lumabas, dito na lang kami sa aming loob ng sasakyan. So si Mrs. pala naggayak na rin
Napkin. Nasa napkin?
ng aming pagkain. Kaya so enjoy na enjoy kami dito sa aming loob ng sasakyan at dito namin idadaas yung aming tanghalian. Ayan. So may dala rin palang saging, oh. Ayan. Tapos
Tinolang manok.
tinola, tinolang manok, ano?
Ilang ulam natin, tinola lang. Hindi man pwede ang ano, di ba diet ka?
Tinola lang. So ibig sabihin, ang plato natin isa na lang.
Ako nitong bawal.
Kanya yung bawal. So, pero mayroon kaming masigit na pinakamasarap na appetizer. Ito po yun, no? Tignan natin, buksan natin to. Masarap ito. Ayan. Oo. Masarap nga ito, yung ano, yung kamatis na may sibuyas, toyo, at may hinaluan mo na rin ng bawang, sili.
Hindi, sili lang.
Yan, may sili. So, napakasarap ng aming kain ngayong tanghalian. So, Mga kasumpit, mga ka-TV, samahan nyo kami sa aming pagkain at saluhan nyo kami, okay? Sige, tuloy-tuloy lang kami ha. At pagkatapos nito mga kasumpit, kami may ruta pa. Okay, bye-bye at kami kakain na.